Suzuki SkyDrive mga idol, ayan, tumirik sa Maynila at hinusgahan nung shop doon na sira daw ang kanyang stator. Siyempre yung may-ari gustong maayos ang kanyang motor, bumili agad ng stator at kanilang ikinabit. Ngunit nung ikinabit na mga idol, wala pa rin kuryente yung spark plug, kaya ayaw umandar ang kanyang motor mga idol. So hinatak na lang yan, makauwi lang ng Antipolo dahil hindi umaandar, pinahatak niya sa kanyang tropa mga idol. Ngayon eh, hinatak ulit papunta dito sa ating shop mga idol para ipagawa.
Oh, tanggal tambutso niyan.
Ngayon, nung tinesting natin mga idol, yung kanyang pulser, walang kuryenteng nilalabas. At ito na nga mga idol, nabaklas na ang stator. Tignan nyo ang kanyang pulser, baliktad. Ito mga idol oh, SkyDrive, walang kuryente, nagpalit ng bagong stator. Paano magkakuryente yung pulser niya? Nasa labas yung pulser, ayan oh. Dapat nandito yan sa loob. Ngayon baliktad yung pagkakalagay. Ayan, kawawa yung may-ari, pinabili ng bagong stator. Tapos nagbayad pa ng labor, hindi nagawa yung kanyang motor. Ayan, tinulak na lang papunta dito sa shop. Ayan, ang layo mga idol. Kailangan nasa loob yan. Nasa loob yung pulser na yan. Ayan. Itong pulser na to, nandito sa loob, dito. Kasi nandito yung magneto umiikot. Para pag tinamaan ng mag, ah, pag natapat yung magnet dyan, magkakaroon ng power to papuntang C D I. Yan mga idol. Ngayon, paano yan magkakaroon ng power? Ang layo sa magneto. O, di ba? Kaya mahirap yung mga gumagawa ng ganito na inaasa sa mga bata. Mga bata-bata nila, yan o. Kawawa. Galing Antipolo pa yan. Tinulak pa papunta dito sa Taytay mga idol, dito sa shop. Tignan nyo mga idol, ayan, nakatayo yung kanyang pulser, nakaganyan. Kailangan yan, ganyan ang pagkakabit, ayan, nasa loob. Para sasakto dun sa magneto mga idol, ayan o. Ganyan ang tama, hindi yung nakatayo, nakalabas. Dapat dyan talaga nasa loob mga idol. Ayan o, ganyan yan kanina. Kaya pala ayaw umandar ang kanyang motor. Pinabili pa yan ng stator. So bagong stator yan mga idol. Walang problema yung stator niya, walang problema yung pulser. Ang may problema yung gumawa mga idol. So ang hirap pa naman baklasin ito mga idol. Tanggal tambutso, tanggal mga pairings. Tignan yung ginawa ng kanyang mekaniko mga idol. Ngayon gagawin natin dito mga idol, i-full wave na lang natin to at ibinalik natin yung stock niyang stator. Pati yung tinanggal na pulser, ibinalik natin mga idol. Mas maganda ito kasi stock to mga idol, matagal to masira. Hindi basta-basta nasira ang stator. Kaya pag nagsabi sa inyo yung mekaniko na sira agad ang stator, magduda na kayo mga idol.
Bro, salpak bro.
Idol!
Aba! Op! Patay muna. Sigurado yun, idol. Ayan mga idol, binalik natin yung ano niya, dating stator. Kasi original yon. Tapos pinull wave na natin. So, okay na. Papalit tayo ng rectifier na full wave. Ayan.
Ayan idol, kung natuwa ka sa aking video idol, pwede mong paki-like and share ang ating video mga idol para naman mapanood ng iba yan.
Reality. Galing na. Dami na binabaklas, oh.
Thank you very much sa inyong lahat mga loads loads.